Sa dami ng pwede mong hingin, bakit yun ba? Bakit gusto mong iurong ko ang demanda kay Emma?
Mommy, I respect you. I really do. And ayoko pong magsinungaling sa inyo. Pero I feel like, Mommy, this is the right thing to do po eh. Kawawa naman po si Ate Emma kung siya po yung masisisi, di ba? At saka, baka nga po kasalanan ko nga po eh.
What do you mean?
Baka ako naman po talaga yung nakawala ng necklace ko. Baka naiwan ko or nawala ko po sa dark room. Kawawa naman po si Ate Emma, di ba, kung siya po yung masisisi. Just like the birds, Mommy. Alam niyo po, pakiramdam ko kung makakapagsalita po sila, makikiusap po sila sa atin na sana po paliparin po natin sila. Kaya, Mommy, pwede po bang pakawalan na po natin yung mga birds?
Fine. I already gave you my word. Of course, tutuparin ko.
Thank you, Mommy. Um, Mommy, pwede niyo po ba akong tulungan? Bye, birds. Fly free. Sana, Mommy, ganyan din po kayo kay Ate Emma.
Kanina ka pa tahimik ah. Hindi ka ba masaya? Nandito na tayo sa bahay?
Masaya. Pero nag-aalala kasi ako, bakit inurong kaya ni Ma'am Olive yung kaso?
Baka nung nakakain yun ng puno ng saging. Kaya bigla nagkaroon ng puso. Hindi, joke lang.
Dan, alam mo, pakiramdam ko may kinalaman si Mookie dito eh. Kanina pa ako hindi mapakali. Baka may ginagawa na naman yung nanay niya sa kanya.
Eh, ginawa mo na yung lahat doon sa bata, di ba? Kaya nakikiusap ako sa'yo na tigilan mo na yung mag-ina na yun. Kasi madadagdagan lang yung atraso mo sa kanila eh.
Eh, pero nag-aalala nga ako kay Mookie.
Ang bihira. <laughs> Mookie na naman, Mookie na naman yung nasa isip mo. Alam mo, akala ko simula na lumipat tayo dito sa bahay na to, magiging okay tayo eh. Paniwalang paniwala ako na magiging okay tayo, tapos ganyan na. Bihira, Mookie na naman lagi nasa isip.